So, ayan guys. Di pa ako nagsalita muna kasi <laughs> sayang yung oras ko. So, ayan guys, nagre-exercise tayo dahil syempre, isang linggo tayo nagtatrabaho. Kaya kailangan mag-workout tayo. Hindi ako nagsalita muna kasi sayang yung sunrise ko. <laughs> So, ayun guys, ito, panoorin nyo ako sa aking pag-workout. Andito po yung paligid ng bahay namin. Ayan, ito ang bukid dito sa amin. Pag linggo talaga ang dami nagtatambay rito, kaso ngayon wala siguro. Ano, Kahapon sila naglaro dito. Dito po kasi kami naglalaro yung mga bata. So again, panoorin niyo po ako sa pag-workout ko. Ayan, hanggang sa huli, hanggang sa dulo, panoorin niyo po yung mga move ko dyan, yung mga sayaw ko dyan. Ayan, ito po ay linggo. Linggo naman. Kaya guys, panoorin niyo ako. Yan, kasi ang ganda, masarap sa pakiramdam yung nagwo-workout ka eh. Maya-maya ng konti kasi napagod <laughs> ako. Hindi ako nag-welcome vlog kasi sayang yung araw. Win-workout ko na agad kasi sobrang init na dito mamaya. Kaya inuna ko muna yung pag-e-exercise tayo, ang taas na ng araw. Diba? Taas na ng sunrise niya. Mataas na siya kaya maya-maya out na ako kasi masakit na sa balat. Masakit na siya sa balat kaya mamaya mga bata rito. Pag umaga kasi mga 5 o'clock dapat andito ka na. Eh, siguro naglaro kahapon kaya hindi masyado silang ano. At saka Sunday mga pumupunta sa church. So, ako lang mag-isa. Ayan. Pinagpawisan ako. Oh. Maganda naman kasi kaya pag nag-e-exercise talaga, lalabas talaga yung mga anik-anik mo sa balat. Yung sa maghapon na nakaupo ka lang kasi siyempre mananahi ka kaya ayan. Ayan. Diba ito pa ang aming lugar. Medyo mainit na. Okay lang yan guys. Maganda sa balat yan. Yan. Maya-maya papasok na tayo. Ito yung sunrise. Ang ganda, diba? Yung paligid na. Buti pa dito guys, okay pa yung kapaligiran namin. Kasi dati kasi nakatira kami sa Manila. Eh, ang hirap na dun. Kaya pumunta kami rito ngayon. So, bye-bye na muna guys. Bye-bye muna guys. At like and share, comment lang po. At paki-click na rin ang bell para updated po kayo sa aking mga vlog dyan. Salamat po!